It's a beautiful day. Yeah, yeah. <laughs> Diretso sa dagat.
Ayos.
<laughs> Pre, dito ang suka ah. Hindi pa ganun ah. <laughs> Banda tayo sa sapatos para mapag-relax.
Yung baso.
Andyan, maraming baso dyan.
Baso.
<laughs> Mga lasinggero. Ano, tatayo na kayo o gusto niyo muna umikot sa barko?
Picture muna tayo.
Picture-picture muna doon ba?
Tara.
Tas. Dala kayo. Paano naman tayo ganun doon?
Oo, sige, tanong ka na. Mauna ka na!
Nakakaliyo pala pag tumitingin ka sa
Maria Oliva, ang ating barko. Ganun pa rin.
Ako may
Gaya ng dati natin sinakyan. Montenegro.
Ayun ang bilis nyo.
Ano yan? May mga jellyfish.
Ayun, meron pa yung kulay blue.
Blue ba yan? Black yan eh.
Brown, ayun. Ayun, blue, ayun oh.
Ayan, tignan mo. Jellyfish daw.
May ibang kulay, no?
pagi, oh.
Nasaan ang vest mo? Pwede tumalon ngayon dito eh. Susuotin mo lang yung vest mo.
Ah, may banlawan naman dun eh.
<laughs> Ipapahamak mo pa eh, no?
Masakit din sa katawan yun, meron mga
Ayan ang tropa. Ronnie, Paring Bobby, Paring Paul. 1:30. Init pa.
Pakita sa kabila para makita nga natin mga pumapasok.
Lipat muna tayo. Tara. Ito daw tayo sa kabila. Nandito tayo ngayon sa may pinaka, ano, ordinary. Pinatawag ko kayong lahat. <laughs>
Dahil dumating sa atin na napakalaking problema.
Dahil sa DPWH na yan.
Kaya pasok muna tayo dito sa ating pwesto. Andun yung CR. Dito yung naka-aircon. Ayan. Wala masyadong tao. Ayan mga bata. Oh, kalma ha. Aray. Bakit ang dilim? Kaya pala nakasalamin ako. <laughs> Ayan, dito na tayo sa higaan natin. Ayan. Ayan, tropa. Parang Bobby. Ayan, yung dalawa nandun. Aray, nakahanda na ba yung ano, yung malapit mong pansalo? <laughs> Ayan, pahinga muna kami. Buti na lang maaga nagpa sakay sa barko. Kaya ito, nakahiga kami.
Nakahanda na ang mahiwagang pansalo.
Kaya nakahanda na yung mahiwagang plastic ni Parang Bobby.
Pahiwaga na. Salo.
Yon, good morning, Romblon! Uy, bilang nila yan. Bilang nila yan. Bilang nila yan. Yan, good morning, Romblon. Nandito kami ngayon sa may tabing dagat. Look at that. May namimingwit kanina eh. Dito pre, oh, pwede na maligo oh. Linaw oh. Ano? Ligo na.
Hindi, ligo tayo.
Oo. Ito suot ko, panligo to eh. Tara, ligo tayo. 1, 2, Hindi ako makalangoy sa'yo. 1, 2, 3, go! Nahihirapan ako lumangoy. Morning! Sige po. Andito na tayo sa bayan ng San Agustin. Nag-aaway kayo. <laughs> Huli kayo sa camera.
Kala mo nag-away, oh.
<laughs> Hello, baby. Kaway, baby. Kaway. Yeah, very good. Oh, para mga ano, mga Zumba boys lang. Morning. Kaway, kaway, baby. Kaway, kaway. Yeah, very good. Kaway, kaway. Hello. Ayan. Kaway, masyado seryoso. Smile. Talaga si Congressman. <laughs> Seryoso eh. Parang ako natatakot sa pwesto mo. <laughs> Carmen.
And we also have
Ate, sa malapit na move dyan. Yan. Alright. <laughs>
Please po, pwede na po kayong bumaba at proceed po kayo kung nasaan. Kay Hinugusan.
Narating tayo dito sa ano? Isla. Wala. Years. Na ano rin tayo. Nasaklolohan din tayo sa turista. Kailangan natin maglagay ng help. Ng malaking help.